Industriya ng palm oil sa Caraga Region, paigtingin pa sarap na rin ng pagtaas ng demand nito. Ang sentro ng balitang yan mula kay Jennifer Gaetano ng P I A Caraga.
Mahigit apat na daang partisipante mula sa iba't ibang sektor, kabilang na ang mga grupo ng magsasaka sa Caraga Region, ang nakibahagi sa eleventh National Palm Oil Congress sa lungsod ng Butuan. Dito ay nalaman nila mismo sa mga eksperto kung papaano mas mapapalago pa ang industriya ng palm oil sa Mindanao. Mula sa limang probinsya ng rehiyon, nagpahayag ng positibong pananaw ang mga magsasakang kalahok sa nasabing kongres. Isa na dito si Narciso Samblasinio, chairperson ng J C A Agrarian Reform Beneficiaries Multipurpose Cooperative sa Bayugan, Agusan del Sur, na nagpasalamat sa pagtugon ng gobyerno sa pangangailangan ng kanilang sektor para mas mapabuti ang kanilang pamumuhay at mapalago ang kanilang mga pananim na palm oil trees.
In behalf of the co-op, we are very thankful to the uh, D T I, D A and R for giving us a chance to participate or to have this plantation because they are always very helpful to the farmers like us.
Bagamat porsigido ang kanilang kooperatiba sa pagpapalawak ng kanilang pananim, nang matugunan din ang mataas na demand ng palm oil sa pamilihan, may pakiusap din siya sa pamahalaan.
Um, regards to our operation, uh, kulang kami sa farm to market route because uh, there are some portion in our areas out of one hundred twenty hectares, there are a portion there, the so-called uh, remote or the surface is rough. It needs uh, rehabilitation.
Laking pasasalamat naman ni Rafael Rabaya, Vice President ng Oil Palm Growers Association sa Surigao del Sur, sa naibigay na libreng seedlings ng gobyerno.
Ang nagawa ng gobyerno sa palm oil growers, yung free seedlings. Sa laki ng uh, price ng seedling per hill, yung mga may, may hindi masyado malaking planter, hindi makapag-expand o hindi makapag-umpisa.
Samantala, ayon kay Erwin Garcia, chairperson ng Philippine Palm Oil Development Council Incorporated, layo ng pamahalaan na madagdagan din ang ektarya ng lupain na pagtataniman ng palm oil trees sa Mindanao. Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency, Caraga, para sa Bayan.
Makabuluhan at komprehensibo, sakto at totoo, ang balitang nakasentro sa bayan. Hatid ng batikang mga mamamahayag na sina Aljo Bendijo at Angelique Lazo. Sentro Balita. Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon.